Sapul sa CCTV ang pag-araro ng isang truck sa tatlong estudyante na naglalakad sa bangketa sa Maynila. Ang driver ng truck agad ding tumakas matapos dumagsa ang tao sa pinangyarihan ng aksidente. Umaaksyon si Jay De Castro.
Sa kuha ng CCTV footage na ito, makikita ang tatlong estudyanteng naglalakad sa bangketa ng Legarda, Maynila. Maya-maya pa, isang humaharurot na delivery truck ang mabilis na tumumbok sa kanila. Makikita rin sa CCTV na bumaba pa ang driver ng truck na kinilalang si Rapi Labung para tulungan ang isang estudyanteng naipit sa ilalim. Kwento ng mga taga-barangay, laking gulat daw nila nang may biglang kumalabog sa labas ng barangay hall. Agad daw nilang nilabas ito at nakita ang mga estudyanteng pumailalim sa truck. Pinagtulungan din daw nilang angatin ang truck para alisin ang mga naipit na biktima.
Pero yung driver, kahit papaano, tumutulong talaga siya, pinipilit niyang i-save, eh hindi niya na kaya. Nung makita niya marami ng tao, tumakas na siya.
Pinakamalubhang nasugatan si Clarence Ray Ocampo, engineering student ng Technological Institute of the Philippines na isinugod sa Jose Reyes Memorial Medical Center. Puno naman ng sugat ang dalawang babaeng estudyante ng National Teachers College na sina Daphne Lorenzo at Micah Francisco na kapwa dinala sa Mary Chiles Hospital. Kwento nila, naglalakad daw silang magkaklase papunta sa isang karinderya para magtanghalian. Hindi na raw nila nagawang umalis dahil sa bilis ng dating ng truck.
Pagmulat ko na lang po, nasa sahig na lang po ako. Tapos, hirap na po akong huminga.
Sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin daw ang mga biktima na buhay pa rin sila.
Nagpapasalamat kami dahil ganito lang yung natamo namin sugat.
Ayon sa mga biktima, handa naman daw silang tulungan ng may-ari ng truck na Picasal Construction. Patuloy naman ang investigasyon at paghanap sa tumakas na driver. Umaaksyon, Jay De Castro, News 5.